Alright guys, magandang gabi pala. Nga- Sa, ngayong araw na to, susubukan ko lang yung bago kong bili na mic from Resingboi. Shoutout pala sa'yo, Resingboi. Sa dakilang manggagawa ng mic. <laughs> Charot lang.
What?
Hindi kasi yung ano, yung S J eight cam dual screen, mahirap siya lagyan ng ano, ng mic. Hindi ako makahanap kung saan man sa mga ano. Isa lang talaga, kay Resingboi lang talaga, Resingboi.
Pwede na!
Resingboi. Sana sa mga susunod eh, makabili ako ng mas magandang camera. Maganda naman to. Maganda naman yung ganitong camera. Malinaw, nandiyan yung quality. Pero susubukan natin yung ano, yung kung gaano ka-quality yung voice ng Resingboi. Punta natin yung tinatawag nilang Himala Pares ng Muntinlupa. Kung gaano kasarap. Yeah. Kung titingnan din natin kung natatra-, kung nababawasan nyo yung wind noise kung tawagin. Sa, sa mga camera kasi, action cam, GoPro, mga ganyan. Pag naka-open yung ano niya, yung lalo kung walang case, yung wind noise niya is sobrang lakas. Pa-, lalo kung walang mic. Pero kung may mic naman, medyo nababawasan naman. Pero titingnan natin, i-review natin kung gaano ka ka-effective, ka-effective yung Resingboi mic. Sa mga mag gustong bumili nga pala, no, kung sino man makapanood nitong video na to, kung sa mga bibili, sa mga gustong bumili, lalagay ko na lang sa comment section yung, or isasama ko na lang sa video yung page ni Resingboi or sa TikTok account, kasi sa TikTok ko lang talaga nabili eh.
Ang dami, ang daming tao ngayon ah. Uy, ang daming tao naman dito ah. May mga pulis. Ano kayang meron? Ano kayang meron? <clears throat> Masarap din pala maging vlogger, no? Yung tipong nagsasalita, nagsasalita, nagsasalita ka mag-isa, tapos sarili mo lang kausap mo. <laughs> Pares overload. Wala lang, gusto ko lang tikman lang yung pares ni Himala. Himala Pares ng Muntinlupa. Kung may Hiwaga Pares ng Pasay, may Himala Pares ng Muntinlupa. By Ate Reg. Dito lang yan, malapit lang sa munisipyo. Pupunta natin. Hindi masyadong matraffic ngayon. Sana maganda yung quality ng voice ni Resingboi. Pero hopefully, may tiwala naman ako dun eh. Taga Bicol yun eh. Uragon yun eh. Ito siya pag naka-close visor yan, yan. Actually, kanina pa ako naka-close visor. Tapos, i-open natin yan. I-open natin yung visor kung maganda pa rin naman yung voice niya or buong buo. Or may konting hangin, mga ganon. Kabal, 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 kakabal, kabal. Siya talaga. Papagupit sana ako. Kasi bukas na lang. Bukas lang siguro.
Sino mo, pila na naman, oh. Hindi pa naman gaano kadami yung mga suki ni Ate Reg. Pero okay na din. Okay na din. Marami na naman, oh. Ate Reg. Eh, review natin yan, oh. Oo, ito, anong vlog.